Ang unang team, ang mga reyna ng paandar. Sa social media, please welcome Team Queens. Ang kanila pong team captain ay may 4 million likes lang naman sa TikTok. Siya po ay ang parlorista turned content creator mula Rodriguez Rizal. Siya po ay si Arman Makasusi o Arman Salon.
Salamat po.
Arman!
Thank you po. Salamat. Opo.
Sino pa ang kasama niya sa Team Queens ngayon?
Ang ipinapakilala ko po sa inyo, si Mylene Olarte. Kinikilala siya bilang Kadena Queen. At legit na legit. Ayan.
Hindi naman po halata. Hindi masyado, hindi masyado, hindi masyado.
Oo. Opo. At ipinapakilala ko rin po si Sa Geronda. Kinikilala siya ng Queen Pitik!
Queen Pitik!
Magaling siya pumitik, magaling siya gumiling-giling na ganyan.
Ah, next.
Ayan. Oo.
And of course,
At ipinakikilala ko po, Sexy Wanda.
sino? <laughs>
Inay, ako po to, nakakalimutan mo na naman
Ayan. Hindi.
Hindi ka nakilala.
ako.
<laughs> Hindi mo nakilala.
Yung amnesia mo na naman.
Hindi.
Samuel Ibanez. Sa Homesick. Doon siya nakikilala bilang drag queen.
Oh, yun naman. Si Arman naman, bata pa lang talaga, pangarap mo na mag-artista daw.
Oh, pangarap ko talaga yun. Kahit mahagip lang ako ng camera, kahit sampalin ako, kahit ihulog ako sa bangil, okay lang yun. Basta pasilip lang yung mukha ko habang hinulog ako sa bangil, nakaganon ang mukha ko.
Wow!
Oo.
Anyway, ang makakalaban ninyo ay grabe. <laughs> Eh, ibang klase rin. Ha! Isang global Pinoy pride lang naman nakasama ang kanyang pamilya. Kilalanin na po natin ang Team Vasquez.
Yes!
Ang kanilang team captain ang naghari sa The Voice USA Season 26, the first Filipino and first Asian champion of The Voice USA. From Misamis Occidental, let's welcome Sofronio Vasquez. Hi, Sofronio.
Good afternoon, Sir Dong.
Ay, nako. Oh my, congratulations. I'm sure you get this all the time magmula nung <laughs> nanalo ka at dumating ka. Pero personally, I just want to say that we're also proud of you. We're also proud of you.
Salamat. Salamat po. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Sofronio, pakilala mo na ang mga kasama mo sa team.
Wow, I'm so excited na ipakilala yung aking mga kasama kasi first time nilang makikita sa TV. <laughs> Ang kapangalan ko pero madalas na pagkakamalang poster account, Dr. J.R. Sofronio IV.
Sofronio the Fourth, Doc JR.
Hello po, hello po, hello po.
Hello, welcome.
Next kong makakasama, ang pinsan kong never ever na late sa mga gathering namin, Hazel.
Hello, Cousin Hazel.
Yes.
And of course, ang nanay ko nung bata ako, my first vocal coach, Shelly.
Wow, doon pala. Dahil pala kay Pinsan Shelly. So, in the family, sino ba talaga yung mahilig sa pagkanta? I'm sure ikaw, sa'yo nagmula. Sino-sino pa in the family?
Halos kami lahat.
Lahat. Wow, kaya pala talaga.
We can sing talaga.
Wow. And imagine nyo, umabot po ng The Voice USA ang kagalingan ng ating mga kababayan. Eh siyempre, umabot din po sa Family Feud stage ang naging grand champion. You know, speaking of The Voice USA, gusto rin natin batiin ang mga bisita natin galing sa California who's watching right now, ang Albarracin family who's here. Hello po sa inyo. Enjoy the show. Team Vasquez and Team Queens, are you ready?
Yes,
good. All right, let's play round one. Sofronio and Arman, tara. Good luck. Top 6 answers are on the board. Saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao? Go. Sofronio.
Parents.
Sa magulang. Survey says? Wala. Arman. Saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao?
Sa ano? Sa mga barkada.
Barkada?
O, barkada.
Mga kaibigan. Pwede! Pwede! Nandyan ba mga kaibigan? Yes. Arman, pass or play?
Play!
Oh, yun, play! <laughs> Okay, tara. Balik na tayo dito, Arman. Dito tayo. Yan, dito tayo. Yan! Oh, very good. Mylene, saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao?
Paaralan po?
Sa school. Diba? Sa school.
Meron! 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 Meron!
Very good. Sai, saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao?
Sa social media!
Katulad mo.
Yeah!
Ang daming natuto sumayaw dahil sa'yo. Di ba nakaka-proud?
Nakaka-proud, pero go.
<laughs> Social media, sabi ni Sai. Sexy, kaninong natututong sumayaw ang mga tao?
Sumasayaw na lang din naman. Eh di sa dance instructor.
Dance instructor. Survey says? Alright. Dalawa na lang. Arman, sino pa kaya?
Sa mga tao rin.
<laughs> Wala naman. Nandyan ba ang tao? Wala.
Ay, wala. Diyos ko.
Maylim, saan o kanino natututong sumayaw mga tao?
Sa YouTube po.
Oh, survey says, kasama na sa social media, kasama na yan. Team Vasquez, pwede na kayo mag-huddle, mag-isip na kayo ng sagot dito. Sai, kailangan makuha mo to, Sai. Saan o kanino natututo sumayaw ang mga tao?
Sa mga kapatid, ate, kuya.
Survey says, wala. Team Vasquez, here we go. Ate, saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao?
Sa TV.
Sa TV. Alright. Hazel?
Sa mga artista.
Sa mga artista? The Fort? JR?
Pwede naman sa ano, sa kapitbahay.
TV, ang mga artista kapitbahay. Sa Fronyo, isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Ano kaya? Saan o kanino natututong sumayaw ang mga tao?
Sa TV.
TV! Ha? For the win, nandiyan ba ang TV? Survey says, boom! Let's see, may isa lang tayo hindi nahulaan. Number 6, please. Disco. Good job, Team Vasquez. Meron na kayong 87 points. Pero I'm sure hindi papayag ang Team Queen sa susunod na mga round. Di ba? Hahabol tayo, right?
Yes, hahabol kami!